Tirik ang araw. Pero mahalaga ang shopping, you know? Christmas season is a season of, ano, season of gift giving.
Season of love.
Pagpapatawad, season of love, pagpapatawad. Kaya yung mga may utang sa akin, pinapatawad ko na kayo. Hindi naman nila alam. <laughs> Pinapatawad ko na ang mga may utang sa akin. Kasi hindi sila nanonood ng aking vlog. Kaya yung mga hindi nanonood, dapat may utang pa din. Yan. May utang pa din sila. Yung mga hindi nanonood. Kasi hindi sila updated eh. Diba? Okay guys, andito na kami.
Bibili siya ng jacket niya kasi dito kapag winter season, naka-sale ang mga damit na pang-winter. Hindi gaya sa ibang lugar na kapag in-demand ang mga gamit ay itataas din nila ang presyo. Dito sa lugar kung saan kami, kapag winter season, naka-sale ang mga pang-winter na mga damit. Kaya ito yung maganda dito, hindi sila nagsasamantala ng mga consumers. Kaya ako'y thumbs up sa government dito.
Nagatiddag mo ila.
Which better, pare? Wait, ah.
Okay, take large.
This one until here. Until here, or this one?
This XL, la large.
Extra large, this one. This the large.
Take large. No
This one too much big. This class A, yeah?
Yes.
Class A. Pintas na eh.
Ayan, pauwi na kami. Nakabili na siya ng kaniyang rakrakepa. <laughs> Nakabili na siya ng kanyang jacket. Yan. Kaya pauwi na kami. Natapos din ang aming paglalakad. 2 hours lang naman kasi malapit lang kami sa mga bilihan dito. Yan. Kaya see you again on our next upload. Bye-bye!